For today's video, magtatanim na kami. Tutulong ako konti at saka yun. Let's go, guys! So ayan guys, si Teo gusto-gusto talaga magtanim. Ayan.
Wow.
Malapit na matapos, hintayin na lang namin. Wow, nice guys. Diba? Ang galing-galing. Habang naghihintay kami doon matapos yung palay, tatagay muna kami dito with tropa.
Oh. Mga Kapampangan.
Ano? Ano masabi mo?
Wala, sir. Malamig, malamig.
<laughs> Malamig yung panahon kasi malakas yung hangin dito kaya ang sarap magtagay. So ayun lang guys. Thank you for watching. Bye bye.